Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape at pandasal. Kapuna-puna na sa mga panahong ito, sa gitna ng lahat ng ginagawa natin upang habulin at namnamin ang buhay, may isang katagang naglalarawan sa tunay na kalagayan natin. Hindi lamang ngayon, kundi noon pa man. Ito ang salitang pagkasiphayo na nangangahulugang kawalan ng diwa at kahulugan ng buhay, kawalan ng katuparan at kasiyahan. Maaring tagumpay ka sa maraming iba, ngunit bigo sa pinakamahalagang iisa. Sapagkat nilikha tayo para makipag-ugnayan sa kapwa at sa may kapal. Gaya ng madalas nating marinig, walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Nagmula tayo sa ugnayan at tayo'y para sa ugnayan, sa kapaligiran, sa kapwa, mismong sa sarili at sa kanilang suma total ay isang paghahanap sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. Mga kapamilya, pagtatapos ng summer, ang pagtatapos ng buwan ng Mayo, meron ka bang ginawa upang palalimin ang iba't ibang ugnayang nagbibigay saya sa iyong buhay? Solusyon sa ating pagkasiphayo. Manalangin po tayo. Ipagkaloob mo, Panginoon, na ang takbo ng sanlibutan ay maging tahimik at maayos. Hinihiling namin ito upang ang aming bayan ay magtamasa ng kapayapaan sa paglilingkod sa iyo. Amen. Magandang umaga po.